Hello mga katrending! Welcome back to ZK Trend. Agaw pansin ang caption ni Donny sa kanyang post. Talagang ginamit ni Donny ang kanyang impluwensya bilang isang artista. Lalo pa ngayon na kasama siya sa Cold Rescue Philippines, kung saan palaging guest speaker si Donny sa mga paaralan at komunidad na kanilang napuntahan. Talaga namang grabe ngayon ang advocacy ni Donny. Sa edad na 26, marami na ngang napatunayan itong ating Donny Pangilinan. Hindi lang bilang artista, kundi pati na rin sa pag-spread ng awareness at advocacy sa lahat. At pag-uusapan naman natin ngayon ang agaw pansin na post ni Donny. Marami nga ang nakapansin dito sa caption ni Donny sa kanyang naging IG story na "For our future kids." Talagang masasabi natin na ready na itong ating Donny Pangilinan. Bumilib dito kay Donny. Talagang iniisip nito ang kanyang future kids at sa lahat nga ng kinabukasan ng mga kabataan. Sa kabila nga ng red flags sa sinasabi ng mga bashers kay Donny, nananatili itong mabuti sa tunay na nakakilala sa kanya. Ayon nga dito sa isang netizen na nag-post nga sa Twitter, "Donny, your efforts are being recognized. It's so nice to hear casuals talk about and remember these efforts as an advocacy and not just a mall tour. Your mindset na kahit isang tao lang ang makinig, laking tulong na sa mga voiceless. You are doing great. Your efforts are effective."